Boss, ayun yung babaeng gusto ko. Paglaki ko, liligawan ko yan.
Hala, syota ako yan eh.
We, syota na naman. Bukas mapapasagot ko na yan.
Anong tatanong mo dyan? one plus one? Siyempre sasagot yun.
Hindi oh, age doesn't matter naman, di ba? Kaya miss, pakinggan mo to ah. Huwag kang maniwala dyan, veterano yan sa babae.
Kesa naman sa'yo di ko malaman kung lalaki.
Kahit subukan mong pustahan, hindi ka tatagal.
Kahit manalo ka sa'kin, di siya sa'yo papakasal.
Kami ay magtatagal kasi buhay ko ay mahaba.
Kaso nga lang yung sa'yo, maliit tsaka pang bata.
Huwag ka nang umepal pa, mapapasagot ko na siya.
Mag-ipon ka na lang toto'y punuin ng alkansya.
Makukuha ko na siya, malapit na maging kami.
Kaso di yun mangyayari kasi di yan malaki.
Wala kang pake, diskarte ko ay pang marino.
Paano sa'kin mananalo kung alam mong matalino?
Sino? Yung lolo mong mabagal maglakad?
Bata, wag ka nang umasa dahil di ka matangkad.